So, hello guys, kung bago ka pa lang, like, subscribe, comment, share, at ilalagay natin sa playlist. Yun ang sa mga bagong viewers dito or luma na o matagal na, pasensya nyo na. Basta gagawin natin ang best, yun lang. Hindi ko mapapangakong perfect ko to magagawa lahat, pero at least meron akong explanation guys kung ano kong gagawin. Hindi lang talaga lahat ng, hindi naman lahat ng pag-shoot mo sa basketball, ma-shot mo lahat, di ba? Posible naman yan. Wala naman talagang ganun eh. Mamimiss mo talaga. Pero may time nga, alam mo, ang importante lang dito is para talaga siyang sports skills or ability talaga. Basta buhay talaga siya. Nabubuhay lang itong angle guide na ito. Gamitin mo lang yung imagination parang si Doctor Strange at saka Hunter x Hunter. Pag mainipin ang utak mo, kulang ka sa imagination at wala kang pasensya, at saka hindi ka spiritual or hindi mataas yung imagination mo, lagi kang magagalit. Wala kasing taong natututo, nagagalit, walang pasensya, gusto talagang automatic lahat, na nabubuo lahat. Walang ganun sa buhay. Kahit sa pag-school mo o pagtatrabaho, wala naman na pagkatrabaho mo, sweldo agad, di ba? Wala naman ganun. Kahit dito sa 3D swertres, in-explain ko to, bago ko to na-explain, sinasacrifice ko to. Naging spiritual, lahat ng skill, ability, knowledge, skill, spiritual, bago ko to nalaman, kailangan din ng pasensya. O, parang Doctor Strange din, kailangan mo yung spiritual ka rin. Para mga visualization. Maraming ginagawa ko bago ko to naintindihan. Pumunta ako sa mga teacher books. Baka magsasabi kayo, nagsisinungaling na ako. <laughs> Ito, papakita ko sa inyo ha. Marami tayong mga teacher book dito. Yan. Marami tayong mga teacher book dito. Bago ko to, ano mga teacher, ano sila mag-explain. Yan. Saan pala to? Teaching and the teacher, teaching of elements. Ginasto ko talaga yan. Yun. Paano mag-explain ng number na hindi ma-explain? <laughs> Diba? Mahirap talaga guys. Mahirap mag-explain ng bagay na hindi natin ma-explain. Lalo na itong mga number na ito, 3D swertres. Sino ba maka-explain ito? Walang color coding, black lang, diba? Wala talaga. Wala talagang magaling na tao guys, sa totoo lang. Yun. Okay naman to ganito. Pero sa akin, mas gusto ko tong color coding. Mas buhay kasi. Yun. Hindi ko to na-explain guys. Hindi ko yan na natutunan ko to agad-agad. It takes time and sacrifice. Pero buti na lang kayo na ako lang baliw na nasa YouTube na vlogger na naka-explain ito. Ako, natuwa rin ako sa sarili ko, nalaman ko to eh. Pero in a great paid price and sacrifice. Okay, so yan ha, explain ko ha. Huwag malito o magalit. Okay, ginastos ko lahat, ginawa ko lahat ng effort ko para mabasa at maintindihan lang ito. Kailangan na talaga buksan mo ang aura mo. May mga palaswerte tayo. Itong selenite talaga, tatalino talaga ang utak mo dito at saka mutya ng bulalakaw. Yan, may mga ano tayo dito eh. Yan, sa ating lamesa. Mutya ng bulalakaw yan.
Yun. Yan, yan. Papatalino din to, mga birthstone. Yan. Yun ang ano natin, okay? Mutya ng bulalakaw, selenite guys. Saka inhale, exhale, gagaling, gagaling ka talaga sa practice mo. 100 lang man siguro itong isa sa Lazada. Yan, may mga green adventurine at citrine. Ito. Carnelian, agate, tiger's eye, citrine, saka selenite. Buhay kasi eh. Naging matalino ako dito guys. Nung nag-practice ako last 2023, nung ano lang, nag-selenite ako, isa, kulang, dalawa, tatlo talaga, tatlo at dalawa dito sa braso ko bago naging matalinong utak ko o naging spiritual. Mas lalo ko siyang naintindihan, lalo nang pinapractice ko siya. Nag-practice ako at may selenite ako guys. Tatalino ka talaga dito sa selenite guys. Spelling niya sa selenite S E Eagle L E N I T E. Yun. Sabayin mo ng inhale, exhale at tayo, inhale, exhale at saka ito, selenite talaga guys. Yan. Babright ka talaga dito, tatalino yan. Para to memory stone to eh. Yan. At saka bubuhay to, living stone at saka cleansing stone to. Diyan ako nagtatalino guys. Nung pinapracticean ko siya kahit saglit lang, pag mayroon akong ganitong bato, talagang tatalino talaga ka dito. Power talaga to, mahiwaga na bato or magical stone talaga to, selenite. Yan ang recommended ko kung gusto ka maging matalino at spiritual ang utak mo. Selenite guys, tatlo sa kanan at tatlo dito sa kaliwa. Lalakas talaga ang utak mo guys at katawan mo. Hindi mo kailangan magmalakas, magsumbagay ka, maghanap ka ng away. Hindi naman. Dito pag study lang, magbibilis ang utak mo dito sa 3D swertres. Lalo ka na mag-practice mag-study. Maniwala ka lang sa akin guys, yan ang secret ko. Most ultimate secret ko kung bakit ko ganito ang utak ko. Okay? Na-discover ko lang to kay YouTube guys. Si YouTube lang din ang nag-recommend sa akin. <laughs> Okay, ngayon, patuloy tayo sa stop na natin yung advertisement natin. So mag-practice tayo guys, no? Paano naging 458 naging 104 o lower number siya, di ba? Lower, higher, higher, lower. Saka 376. Yan, yan ang explanation natin ngayon. Pero bago ka maging pare sa akin, selenite guys, hindi ako binayaran ni selenite ito. Tinatry ko talaga. Hindi ko binayaran any sponsor, wala. It my self decision na bumili ako ng selenite, isa kulang lang, dalawa kulang, tatlo. Tatlo, tatlo, 600 lang ang gasto ko guys. Maniwala ka talaga sa akin, hindi ako nagbibiro dito. Hindi ako nagluloko dito na makita ako dito pagbinta, wala. Wala ako dyan. 458, 8 ang guide. O yan. So alam mong pag may selenite ka, bibilis talaga utak mo guys. Maniwala ka, gagaling yung mga sakit-sakit.
Minsan allergy, i-ano mo na lang ng ano, calamine kung allergic ka. Okay, 458. O, 3 ha, syndicate number yan. So ngayon, paano lumabas ang 104? O, hanapin natin yung 104. Gagawa ka muna ng mga example. Okay, yung nakikita mo sa utak mo. Tatlo kasing 104 dito, 104, 104 at 104. Isa lang totoo dyan. Para din siyang logic eh. Or pala intindihan. Alam ko yung <laughs> sinasabi ko. Okay. So, ang logic natin is paakyat siya. Okay? Paakyat. Paakyat ha. Upper direction. Kasi dito, ang ating guide dito sa ating angle guide guys, balik-balik lang talaga yan. May guide na ganito na 714, ganito na 714, ganito na 714. Alam mo naman ang past result is paakyat. Paakyat din ang 714 mo. Ganun lang, pero ganito na 714. Pero alam mo naman sa 104, wala dito eh. Dito din na 714, wala din. O dito meron ganitong 714. Eh, ibubulgar natin lahat ng guide ha. Ito na 714 na ganito. Pero dapat 104 ang resulta eh. So ito yung 714 na tama. Ayun. Pwede rin ganito nga 714. O ganito siya. Sino ang tanong ko, sinong tamang guide? Ito ba or ito? Yan. Lalabas natin ang guide ha. Yun. Kailangan yun, recommended ko ang selenite guys. Tatalino ka talaga dito guys. Tatlo lang. Kahit selenite lang ilagay mo sa braso mo. Yun. Okay na yan sa utak mo. Gastos lang. Kailangan talagang investment. Kasi expect kang tatalino, wala kang ginagawa. Di wala talaga yan. Yun. 714. Ito yung totoong guide. 714. Sa unang tingin ko lang, alam ko na. Ayun. Ito yung guide na 714. Yan. O, sinasabi ko lang ha, secret natin, selenite guys. Dasal at inhale exhale. Yan. Saka kailangan din ng spirulina. O, yun. Hanapin natin spirulina, be. Yan. 90 pesos na to sa Lazada. Binili ko ito, ganito. Yun, tatlong binili ko nito eh. Mas maganda rin to, before meal. 2 hours. Then saka selenite guys, saka inhale exhale. Talagang gagaling talaga utak mo. Naging matalino lang utak ko dito kasi kahit anong practice ko, lots of years na practice ko, kung wala akong selenite guys, di talaga magbabagong isip mo, magbabago talagang image mo or pag-intindi mo. Maliban lang kung stress ka. Normal naman talaga yan. Sige. 714. Yan, 458. Yan. Tatalino talaga ang utak mo dito. At saka samayan mo ng butya ng bulalakaw. Yan. Or tektite. Sabi ito. Butya ng bulalakaw or tektite. Yan. Hindi tayo endorse dito. Binili ko lang talaga to. Totoo yung mga bulalakaw na yan. Ito. Yan. Selena, ayan, bulalakaw. Yan. At saka selenite, saka inhale exhale, at saka spirulina.
Yun lang secret natin. Okay. Yun lang. Energy, wag yung sobra. Yun lang. Wag lang sobra tong energy. Masama din itong sobra-sobra. Kahit araw-arawin. Mataas sa sugar yan. Ayun lang secret natin guys. Wala tayong tinatawag secret. We have no any secrets. That's only our secret. Selenite guys. In Elixir. Okay. Paano, bakit dito na 714? Bakit hindi dito? Kasi kita mo guys, galing siya sa baba. Ito, mag-oppositing siya. 765, 91. Oh, yan. Ayan, pwede naman siya. Patagbo siya. Then 7, 024. Oh, yun. Kasi galing dito sa 458 yan. Oh. Gagamitin mong imagination mo. Ang pasakay niya, ganito yung pasakay niya. Yan. Yan, gagamitin natin imagination ha. Yun. 765. Oh, baba mo na siya kasi baba ang past result eh. Yun ang pagpapractice mo. 765. Yan. 91. Yan. Walang ibang baliw sa YouTube na maka-explain. Wala talaga guys. Sa totoo lang, wala pa talaga guys. Walang tao maka-explain sa angle guide. Bihira lang, rare. Oh, yun. Kung nagagalit kayo, wala na akong magagawa dyan. Kung hindi pa kayo natututo, help yourself na lang. Yun lang ma-advise ko sa mga nagagalit dyan, hindi nakakaintindi. Tulungan mo na lang yung sarili mo. Kasi kung pumasok ka sa 3D swertres, mahirap talaga yan guys. Huwag na lang kayo magagalit kasi mahirap talaga pinasukan nyo. Okay. 3. Yun. Basta ginagawa ko lang ang best ko. Yun. Ang guide, ito yung guide. 714. Natuturuan ko kayo. Yun. 765 kasi baba siya, di ba? 91. Patagbo na siya. Then ngayon, padandaan na siya pababa. Pero paakyat lahat. 714. Then, yung base number natin ay number 1. 1. Oh, yun. Paano? Bakit 1? 104 pa talaga. Yan. 1 ang poste. So, saan ang base number natin dito? Kailangan mo lang sa papapractice mo, imagination. Alam ko na. Nagets ko na guys. Ganito. Ang base number natin ay 4. Okay? Galing sa 4, pa-point siya ang 3 circle number sa 6. O yan, di ba? Kasi, ano eh, 765. Okay? Yun, 765. So, nagbaba siya sa 6. Nag-point muna siya sa 6. Then, pagkatapos, akyat siya sa 1, yung 3 circle number niya. Itong galing dito sa 5, papunta dito sa 6. Ganun yan. Then, ang poste niya ay number 1. So, alam mo naman, 765 ay opposite sa past result. Yan. So, oppositing din siya. 1, 0, Sa 024, oppositing din siya. 104. O, di ba? Ganon. Ganon ang technique niya. Yun ang dito yung sinasabi kong sulat na ganito. Oh. Galing dito sa 4, papunta dito. Kasi sa past result eh. Di pagkatapos itong R, paakyat. Yun, galing dito pa R, papunta sa 1 yung poste o result number. Yun ang lumabas. Then oppositing siya 765, oppositing siya lagi. Dito siya bumaba, dito siya tumigil sa 1. So 104. Oh, yun ang lumabas. Okay, legit yan. Ngayon ko lang na-explain ng ganito ka-explainable. Okay, dahil sa Selenite guys. Nagdadasal din tayo. Pero yun lang din. Sama-sama lang dasal, inhale, exhale, at saka selenite. Saka spirulina at sa mutya na bulalakaw. Heavy talaga yan. Okay, ginagastusan talaga natin yan guys. Right, walang pera-pera. Di yan sa pera, decision na talaga yan. Okay, yun ang lumabas na 104. Okay, base number dito sa 4. Siyempre, ang paggalaw ng past result, gagayahin mo siya paakyat. Galing dito, pa. O, di ba? Kasi slant kasi yung babae, di ba? Dito pa, pa. O, di ba? Gagayahin dito sa 4 ang base number, galing sa 5, galing sa 5, 6. Itong galing sa 6, paakyat sa 1. O, yun. Tawag natin 3 circle number. Yan. Gagamitin mo na lang imagination mo. Kasi may imagine tayo ni Crush, di ba? Sa sasakyan, sa pera. Mahilig tayo sa imagination. Pero sa numero, imagination din yan. Okay? So, <laughs> ganun talaga yan guys. Maniwala kayo sa akin. O, yan lumabas na 104. O, galing sa 189, lumabas sa 458, at 104. Yan. Yun. Nakikita nyo na guys. Ito ang pinakabongga natin guys na angle guide. So, bawat resulta or bawat competition, bago-bago yan, paiba-iba yan. Itong galing sa 189, di ba? Iba naman yung direction sa 458. Itong 458, bago naman yung resulta niya, 104. Pero ganito yung resulta niya, 104. O galing sa 104, paano naging 376? Yan. Hanapin natin dito. Hanapin mo yung past result talaga. Yan, 104, pababa. Okay, downward guys, downward, pababa. Okay, 765, 91. Yan, ayusin natin to. 024. Okay. Ayusin natin yung mga guide kasi pasalamat. Okay, may guide na tayo guys. Pasalamat tayo. 8 ang ending number. Yun. Napagod ba? So, ganun na talaga guys. Simple lang talaga. Simple, pero kung hindi natin to isisipagin, wala tayong malalaman din sa buhay. Puro ka lang dikit-dikit saan-saan, madudoble ang gastos. Pero dito sa ating angle guide, meron talagang reason guys. Buhay talaga siya. Buhay lang siya sa isip mo kung bubuksan mo ang interesado ka at imagination. At lalo nang may selenite ka guys, talagang gagaling ka, tatalino. At lalo nang samahan mo ng inhale exhale at saka healthy lifestyle. Yun lang secret natin guys. Okay. Po, iayos natin to. Alam na natin yan. 458 584. Oh yeah.
Ngayon ay 104 ang past result natin. Yan, pababa ha, pababa ng pababa. Okay. Pababa, yan. Dapat matuwa din tayo sa ating ginagawa. Yun lang secret natin. Okay, 4 ang ending niya. 4 ang guide natin. 4. Okay, 4. Okay. Bilisan natin. 370. Pag 4 ang ending din, pababa din ang past result, 370 din. Pababa na guide. Memorize na natin yan in our heart, sa ating puso. Okay, buti na lang itong ganito kasi mag-a-adik-adik doon. Maggawa ng kalokohan. Okay, 1, 3. Pag 4 ang ending, 370. 370 na pababa. Okay, challenge number 1. Paano? Ito guys, sa kakatingin ko lang guys, nalalaman ko na siya. Sinong totoong 376? Ito ba na 376? Ito ba na 376? Ito ba na 376? So, hanapin natin guys, paano? Sabayan nyo ako. Okay, pag 4 ang ending ay 370. Guide lang unang iisipin mo. Guide, guide lang po. Wala nang ibang gagawin. Ang guide dapat pababa pare sa previous result. So, ang nakita ko na past result ay ito. Ito ang guide ko. Kahit dito siya pababa na guide. Okay, di dito siya pababa na guide. Hindi. Dapat ito na siya. Sa tingin mo lang siya guys, sa visual pa lang na pagtingin mo, alam mo na. O, 370, ganon. Ngayon, hanapin mo yung mga pasakay niya or kasama. O, di yan tatayaan. Yun ang guide dito sa angle. Yan. Okay, sa mga nalilito dyan, shout out na rin sa inyo. Good luck. Maghanap kayo ng ibang YouTube. Nakakatulong sa inyo. Pero ginawa ko ng best na magagawa ko. Okay, 3, 2, 1. Yan. Yan. 5, 7. Di naman ako galit sa inyo. Kayo lang nagagalit sa akin. Okay, peace lang tayo dito guys. Okay, 680. O, yan. Yan ang tinatawag na, eto, oh, pag wala to, yan ang tinatawag na guide. Yan, guide ha, guide. Pababa siya. Ngayon, pag hanapin natin yung mga kasama niya. 3, 2, 1. Dito yan, oh, dito yan, yan. Sinasabi ko yan. Yan. 3, 2, 1, 5, 7, 6, 8, 0. Kung ito-drawing natin, ganito yan. 3, 2, 1, 5, 7, 6, 8, 0. Here is our guide. Oh, ito yung mga guide natin. Yun. Yan ang tamang 376. Ngayon, ay, di natin sasabi muna. <laughs> Yan. So, ito yung technique guys, yung Naruto technique natin. Galing dito sa, ang base number natin ay, gagayahin natin yung past result. Ito, ang 6 ating base number. Okay? Basihan natin yung number. Ngayon, pababa to siya.
Then galing dito sa 5, papunta dito sa 3. Then mag-o-oppositing ang resulta. Sa 57, sa 321, 57, at 680. So, tignan natin yung resulta kung totoo ba o hindi. O nagsisinungaling lang ako. O, 3, 376, di ba? O, yun. Ang opposite na result ay 376. Yun ang pagpapractice natin. Pero kung gagawin nyo itong parang ginagawa ko, nako, 8 months ko to ginawa, <laughs> guys. Kung wala pa akong pasensya, nako, tinapon ko na to. Pero dahil sa aking pagmamahal at determination, at determinado akong matuto, gagawin mong lahat. Pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So, ito yung pass result na 376. Yan ang legit na resulta. Okay, para tayong reviewer dito sa mga Sweet 3D swertres, di ba? Libre lang. Sa reviewer kayo sa board exam sa medical, ako, babayad ka ng 80,000, 100,000. Dito sa 3D swertres, libre lang dito sa YouTube, guys. Okay, libre-libre matuto, guys. Okay, may matutunan pa kayo doon, magpaaral kayo, magpaturo, napakahirap, mahal ang gastos. Okay, ganun kamahal ang mga subscriber ko. So, respeto lang, guys. Okay? Kung ayaw magrespeto, humanap ka na ng ibang video. Nakakaintindi sa'yo. So, wala naman tayong pilitan dito. Okay, volunteer tayo dito, guys. Hindi tayo kahit ako na vlogger, hindi volunteer to. Hindi ako naghingi ng bayad. Kahit kailan, kahit sino dyan, wala. Sila lang nagsusurrender. Pero ako, ginawa kong lahat ng best na makakaya ko. Okay, 376, paano naging 281? Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Ayusin muna natin to. Alam na natin. 3, 2, 1, 5, 7, 6, 8, 0. Okay. Ayan. Iayos natin ha. Ginawa natin ng effort, guys. Ang best natin pagmamahal. 6 ang ending niya. O, 376, pababa ang guide. Yun. Yan lang proseso, guys. Okay. 6 ang ending. 592. Last na to ha. Last 5 minutes na lang. Vlog, i-upload na natin ito mamaya. Ang guide ang iisipin natin. 592 ang guide. Guide ha, guide. Guide lang. Guide lang muna para di malito. Guide. Yan. Sa reviewer talaga, guys, kung mag-aral ka talaga, naku, napakamahal. Di pa numero ang tuturo nila. Walang tao or genius or Einstein na magtuturo sa inyo mga 3D swertres na ito tutorial na turo. Wala. Saan ka pahanap dyan? 281. Sige, maghanap tayo ng 281 dyan. Guide muna ang iisipin natin. Para tang logic talaga. Buhay talaga to. Kahit magsasabi ako hindi, buhay talaga to na guide. Kahit kayo mag-discover sa sarili nyo. Pababa na 592. At ang lumabas ay 281. Sino dito ang totoong 281? Ito? Ito? Or ito? Alam mo na guys, mapababa ang resulta na 376. Yan. Dito.
Ang pagkakaintindi ko, ang siguro ang tamang resulta ay ito guys. Ito yung 592. Ito yung 592 na tama. Ang bilis ng utak ko, no? Wala tayong memorize ito ha. Wala, hindi ko to scripted. Busy ako ngayong araw. Biyernes Santo bukas eh. Siguro itong 543, ito yung gano'n, no? Pa-oppositing siya. Yan. Yan ang 592 na guide. Guide ha, guide lang po. Yan ang previous latest result. Yan, ganun siya. Yan, ang previous result at yung latest result. Ang guide ay ito. Yan, tinuturo natin diyan. Ngayon ay hanapin natin yung ano niya. So, ganito siguro yung 543 niya. 543, 79, 802. Ayun. Hanapin natin yung pasakay niya para pabilisan tayo guys. Ito. 2. Yan, 592. Yan, 592 ay dito yan, 543. 543. Yan, oppositing siya. Dapat fit sa imagination. 79, 802. Yan, 802. So, ang 1 is hindi siya given. Dahil sa 6 ang ending number na 376. Okay, dito, 1. So, paano naging 281 guys? Last na to na competition na pass result ha. Ganun tayo mag-study guys. Pabilisan. Para tong exam, di ba? Hunter x Hunter. Hunter x exam. Okay, 592. Okay, ito yung guide niya ha, pass result. Tignan nyo, gamitin nyo yung imagination nyo. 543. 79. Opposite. 802. O, di ba? Guide lang guys. Nagbabase na siya. Nagsasabi lang. Ang guide pa lang at yung laman na pasakay, nagsasabi na siya guys sa pattern niya at movement niya lang. 543, 79, 802. Kahit manonood pa si tao ng PCSO, sabog ng utak guys kung wala kang imagination. Mataas na talagang imagination mo dito. Pero congrats sa nanonood, kahit nahihirapan, pinipilit nyo. Congratulations. Ano tayo, mga imaginative, mga Doctor Strange. Okay, paano lumabas ang 281? Oh, ito yung gagawin natin. Simple logic lang. 543. <laughs> Oh, yun. Dito yung base number natin, ang base natin na 1. Okay? Itong 1, may nakasunod yan sa taas. Yan. R number, ito yung past result. Gagayahin mo yung galaw niya. Ah, mali pala ako. <laughs> Dito pala. Oh, kailangan tignan ng past result. Dito ang 1, ang base number. Itong orange na yan, papunta sa 0. Papunta dito sa 3. Then itong galing sa dito, magkasabay yan, dalawa yan, ganun. Yan. Dito, galing dito sa 0, papunta sa 3. Dito galing sa 3, papunta sa 1. O, yun. Okay. Then, pagkatapos, yan, pareho dito, o, yan. Yan, itong 1 ay base number. Yan, yan. Tapos, yung, ano siya, ano tawag ito? Yan, triangle, yan, ganun, straight. Then, pagkatapos, nakuha mo na dito ka tumigil sa uno, yung poste mo. Mag-analyze ka anong gagawin mo. 5, 4, 3 sa past result. Oh, oppositing siya guys. Opposite siya dito. Opposite din siya. 2, 8, 1. Tama? Hindi.
February 2023. Oh, yan. Napaka-enjoy guys. Nakaka-enjoy pero nakakalito pero wala tayong choice. Pumasok ka sa 3D swertres, ganun talaga yan. Pero nung talagang may selenite guys, tayo guys, naging talino tayo guys. Tatlo lang. Okay? So like, subscribe, comment, share. Love you, peace, love you all. Thank you po. Sana nag-enjoy kayo sa inyong Holy Week nyo sa day off sa 3D swertres. Okay, love you all. Thank you po. Okay, hindi tayo Katoliko guys, pero sa mga vlogger lang, sa pagpahinga na sa mula ngayong gabi, mag-practice tayo ng ganito sa bahay, kahit ganito lang, kahit wala kayong mga bara-baraha. Gamitin mo rin ang utak mo, imagination. Okay? Huwag lang malito, mag-comment sa Messenger, like, subscribe, comment, share, love you, peace, love you all. Thank you po. Mahirap ba? Depende na yan sa utak mo guys. Pag may selenite ka guys, marami kang lalakas yung isip mo. Maniwala ka man o sa hindi. Thank you po.